Ano po, yung pinaampon ako sa Santa Milagrosa. Tapos doon pa ako nag-5 taon. Tapos binalik po ako kala Papa. Di na po papaaralin ng third year. Naglayas po ako, nagpunta ako kila nanay. At ano, para mabayaran ko yung card ko. Nagtulong ako sa pagpulot, pagkupra. Tapos, binigyan ako ni tatay ng 400. Doon ko na nabayaran yung card ko po.
Bakit mo naisip gawin yun?
Para makapasok po ako.
Nung malaman ko po yun, kaagad gumawa ako ng paraan na makahiram ng pera doon sa manugang ko. Nanghiram ako ng 400 para sa Lunes nga, pasok ka na. Makuha na niya yung kanyang card at makapagpa-enroll. So yun pang ginawa ko. Nagkikwento pa po siya, sabi niya ay, alam mo nanay, noong natapos ako ng elementary, minsan man lang hindi ko nakita ang magulang ko sa school, sabi niya. So doon pa lang po parang nararamdaman ko talaga, parang awang-awa na po ako talaga sa kanya.
Mga 13 po, marunong na po ako maglumbas.
Mahirap po. Parang ako na yung tumatayong magulang sa sarili ko.
May mga kapatid ka ba?
Opo, sa tatay.
Nasaan sila?
Nandun po sa kabila. Sa nanay po meron.
Nasaan daw sila?
Yung isa po, pinaampon po. Yung isa, namatay daw po. Hindi ko po yung nakita. Kwento-kwento na lang po ang alam ko dun.
Kaya china-challenge ko po siya, hala sige, papayag ako na dito ka tumira sa amin. Meron kang bahay na matutulugan, meron kang bahay na makakainan. Basta pangako mo lang na magtatapos ka ng pag-aaral.
Tinitingnan po yung ginto kung marami na. Meron naman na po. Kaso dadagdagan pa po para magrami.